Hindi na nakalabas ng buhay ang magkapatid na babae nang masunog ang kanilang bahay sa Marikina. Patay din ang ama nila na sinubukan sanang sagipin ang magkapatid. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nilamon ng malaking apoy ang bahay na ito sa Barangay Concepcion 1 sa Marikina kaninang umaga. Mabilis na gumapang ang apoy lalo't luma na ang bahay. Nakalikas ang 12 pamilya pero sa kasagsagan ng sunog, may magkapatid na babaeng natrap. Sa kabila ng malakas na paglagablab ng apoy, sinubukan ng padre de pamilya na isalba ang kanyang dalawang anak na babae na sa ikalawang palapag ng bahay na ito. Pero patapos nun, hindi na nakita ang padre de pamilya. Tumagal ng halos 2 oras bago naapula ang apoy. Kasunod niyan, tumambad ang hindi na halos makilalang bangkay ng magkapatid na edad 18 at 20 anyos. Nakita ring patay ang kanilang ama.
Ililigtas niya siguro yung dalawang anak niyang babae na nasa taas. Kasi hindi naman siya sunog na sunog totally. Yung dalawang babae, yun ang talagang sunog na sunog.
Dahil sa pinsalang inabot ng mga natagpuang bangkay, pinili na ng ulilang pamilya na i-cremate agad ang mag-ama. Iniimbestigahan na ng Bureau of Fire Protection kung ano ang pinagmulan ng apoy. Nagkasunog din sa isang bahay sa Tondo, Maynila. Nasawi ang 88 anyos na lola na hindi nakalabas sa ikalawang palapag ng kanyang bahay. Nag-iisa ang bedridden ng lola na magkasunog. Bukod sa bahay ng biktima, 5 bahay ang nadamay sa sunog at 8 pamilya ang apektado. Iniimbestigahan na rin kung ano ang sanhi ng apoy. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.